Pilipinas, magtatayo ng military airport sa Pag-asa Island na ipangtatapat sa mga pekeng isla ng China. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
Kasama din siyempre sa ating prioridad ang pagpapalago ng turismo sa inyong lalawigan at sa pagpapabuti pa ng daloy ng transportasyon dito. Ito'y gagawin natin sa pamamagitan ng Puerto Princesa Airport Development Project at Pag-asa Island Airport Development Project.
Sa isang mapangahas at estratehikong hakbang, sisimulan ng Pilipinas ang pagtatayo ng isang paliparan sa Pag-asa Island na tinatawag ng China na Thitu Island sa West Philippine Sea. Ang proyektong ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng Pilipinas na palakasin ang presensya nito sa mga pinagtatalunang karagatan at igiit ang soberanya nito sa rehiyon. Ang South China Sea ay mayaman sa likas na yaman at matagal nang nagiging sentro ng mga alitan sa teritoryo. Maraming bansa kabilang ng Pilipinas, China, Vietnam, Malaysia at Brunei ang may mga claim sa mga bahagi ng dagat na ito dahil sa mga potensyal na taglay nitong mga yamang dagat, langis at natural gas. Gayunpaman, ang malawakang pag-angkin ng China na minarkahan ng Nine-Dash Line ay sumasaklaw sa malalaking bahagi ng dagat na nagdudulot ng tuloy-tuloy na alitan sa rehiyon. Ang pagtatayo ng isang paliparan sa Pag-asa Island ay isang pangunahing bahagi ng estratehiya ng Pilipinas upang palakasin ang presensya nito sa South China Sea. Ang proyektong ito ay pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four Aviation Transport Infrastructure Program at naglalayong mapabuti ang akses ng sibilyan at militar sa isla. Ang hakbang na ito ay maaaring ituring na isang estratehikong tugon sa mga taktika ng China na kilala bilang salami slicing tactics, na gumagamit ng maliliit at unti-unting hakbang upang palakasin ang kanilang territorial claim nang hindi lumilikha ng direktang tunggalian. Gaya ng ginawa ng China, ang pagtatayo ng mga paliparan at artificial na isla sa South China Sea ay bahagi ng kanilang estratehiya upang palakasin ang kanilang presensya at igiit ang kanilang soberanya. Subalit ang hakbang ng Pilipinas ay naiiba sa mga ito dahil sa mas bukas na pamamaraan at sa pagsunod sa international na batas. Kasama sa pagpapaunlad ng paliparan ang pagpapahaba ng runway na nangangailangan ng masusing pakikipag-ugnayan sa mga lokals na mamamayan at pagsunod sa mga regulasyon para matiyak na ligtas at makasusunod ito sa mga pamantayan sa kapaligiran. Kapag natapos na ang paliparan ay inaasahang magbibigay ng mas mabilis at mas maayos na paglalakbay patungo at pabalik mula sa isla na kasalukuyang may limitadong infrastruktura.
Ang mas madaling akses ay makakatulong sa pagpapabilis ng mga ruta ng supply, pagpapadala ng mga kalakal at tauhan, at maaaring magdala ng turismo at mga pamumuhunan. Ang mga dalampasigan ng isla at ang magandang biodiversity nito ay ginagawang kaakit-akit na destinasyon para sa ecotourism na maaaring magpasigla sa lokal na ekonomiya. Gayunpaman, may mga pangamba tungkol sa epekto ng proyekto sa kapaligiran, lalo na sa mga maselan na marine ecosystem sa West Philippine Sea. Ang mga Pilipino scientists ay patuloy na pinag-aaralan ang kalikasan at biodiversity sa lugar at binibigyang diin ang pangangailangang mag-ingat upang mapanatili at maibalik ang kalikasan sa rehiyon. Kamakailan, natuklasan ng mga mananaliksik mula sa University of the Philippines Institute of Biology sa pangunguna ni Jonathan Anticamara ng mga coral reef sa Sandy Cay malapit sa Pag-asa Island ay nasa masamang kalagayan. Iniuugnay ito ng mga Philippine Coast Guard sa mga aktibidad ng China, kabilang ng malakihang iligal sa pagkuha ng mga coral sa Rozul Reef. Dahil dito ay kinakailangan ng pamahalaan na tiyakin na anumang pagtatayo ay sumusunod sa mga international na pamantayan sa kapaligiran upang maiwasan ang negatibong epekto. Bukod dito, ang pagdagsa ng mga manggagawa sa construction, ang pagtaas ng presensya ng militar at ang potensyal na pag-unlad ng turismo ay maaaring makagambala sa pamumuhay ng lokal na komunidad. Kailangang tugunan ng mga otoridad ang mga isyong ito upang matiyak ng pag-unlad ay makikinabang sa lokal na populasyon at hindi magdudulot ng dislokasyon o pagkasira ng kalikasan. Samantala ay mahigpit na tinututulan ng China ang mga aktibidad ng Pilipinas sa Pag-asa Island. Ayon sa isang tagapagsalita mula sa Embahada ng China sa Estados Unidos, nananatili ang kanilang di matatawarang soberanya sa tinatawag nilang Nansha Qundao o Spratly Islands at kinondena ang umano'y illegal na okupasyon at pagtatayo ng Pilipinas sa isla. Nagpahayag ang China ng kanilang kagustuhan na lutasin ang mga alitan sa pamamagitan ng direktang negosasyon at mapayapang konsultasyon, kasabay ng paggalang sa mga makasaysayang katotohanan at international na batas. Ngunit gaano nga ba sila katapat? Sa kabila ng desisyon ng tribunal, patuloy na iginigiit ng Beijing ang kanilang mga territorial claims. Nagpapatuloy sa militarisasyon ng mga artificial na isla at pinapanatili ang matatag na presensya sa rehiyon. Ang Estados Unidos bilang matagal ng kaalyado ng Pilipinas ay nagpahayag ng suporta sa mga hakbang ng Manila upang igiit ang ating soberanya. Sa isang trilateral meeting sa White House noong Abril twenty twenty-four, muling iginiit ni Pangulong Joe Biden, Punong Ministro Fumio Kishida ng Japan at Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng pagtugon sa mga alitang teritorial sa pandaigdigang antas. Nananatili ang pangako ng Estados Unidos na depensahan ang Japan at Pilipinas na binigyang diin ni Biden sa pamamagitan ng pinalawak na kasunduan sa depensa ng Pilipinas na nagbibigay ng akses sa mga bagong sites militar.
Ang hakbang na ito ay nakikita bilang isang estratehikong tugon sa lumalaking presensya ng militar ng China sa rehiyon na pinapalakas ang pangako ng Estados Unidos sa pagpapanatili ng katatagan at kalayaan ng paglalayag. Ang desisyon ng Pilipinas na magtayo ng isang paliparan sa Pag-asa Island ay may malalawak na implikasyon. Sa isang banda, pinapalakas nito ang kakayahan ng Manila na bantayan at ipagtanggol ang ating karagatan, at maaaring magdulot ito ng pagkabahala sa ibang mga claimants. Gayunpaman, may panganib din itong magdala ng mas matinding tensyon, lalo na sa China, na maaaring magresulta sa mas madalas at mas malubhang pangbubuli sa Pilipinas at tunggalian. Habang binabantayan ng mga kalapit na bansa na may pag-aangkin din at maaaring may ilang susuporta sa paninindigan ng Maynila bilang inspirasyon para palakasin din ang kanilang sariling mga claims. Subalit ang iba naman ay maaaring nag-iingat at nag-aalala sa posibilidad na magdulot ito ng dagdag na kaguluhan sa rehiyon. Ang ASEAN ay matagal nang nagsusulong ng mapayapang resolusyon sa mga alitang ito, ngunit ang kakulangan ng nagkakaisang posisyon ng mga miyembro nito ay madalas na nakakapigil sa kanilang kolektibong aksyon. Ang mapangahas na hakbang ng Pilipinas ay maaaring magudyok sa ASEAN na mag-adapt ng matatag na posisyon, bagaman hindi pa ito tiyak, lalo na't may iba't ibang interes ang mga miyembro nito. Ang pagtatayo ng paliparan sa Pag-asa Island ay isang makabuluhang hakbang na maaaring magbago sa sitwasyon sa rehiyon. Ngunit may posibilidad din itong panganib na magpapalala ng tensyon at magdulot ng mas agresibong reaksyon mula sa China. Kaya't mahalaga ang papel ng mga diplomatiko upang maiwasan ang karagdagang paglala ng sitwasyon. Patuloy ang pangangailangan ng maingat na pag-uusap at koordinasyon upang mapanatili ang kapayapaan at maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan na maaaring magresulta sa mas malalang alitan.